Yo, what's up? Good evening, good evening sa ating lahat mga katropa. Kumusta po kayo? Luzon, Visayas, Mindanao. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video mga katropa, umorder po kasi tayo ng charger ngayon sa TikTok, sa online. Charger po ng iPhone para sa aking anak. Dahil nasira na yung ano, charger nila. Ngayon, i-unboxing natin mga katropa. Dahil may nakalagay po dito sa box niya na nakasulat na return refund policy. No video, no return, no refund. Video must be up provide while unboxing the items. Yan. Ayan, napakita ko sa inyo mga katropa. Yan o, G N T. G N T po yung nag-deliver. Yan. So ngayon, i-unboxing na natin. <clears throat> Bali, dalawang charger ito mga katropa, dalawang charger. Bali, nagkakahalaga yung is nagkakahalaga ng four hundred eleven yung dalawa. Mapatak lang na two hundred ten fifty ang isa. Kasama na yung shipping fee. Ayan. Ngayon, tatry natin. Kasi nakalagay doon, fast charger daw to, fast charger. Ngayon, titingnan natin bago natin mamaya <clears throat> i-charge kung ilang oras bago mapuno yung cellphone natin. Ito na. Ayan. Bubuksan na natin. Ayan o. Bubuksan na natin. Ito yung isa. Ito yung isa. Kasi bali eh, dalawa to. twenty watts power adapter U S B C to fast charger cable. Yan, tatry natin. Kasi nakalagay dito, fast charger daw to. Yan. Tingnan natin kung kompleto. Ayusin lang muna natin yung camera. Yan.
Ito yung adapter. Ito yung cable niya. Mukhang maganda. Ganda ng ano, oh. Balot. Yan. Ito yung isa. Buksan naman natin yung isa. Yan. Kompleto rin. Yung adapter niya. Yung cable niya. Ngayon, itatry natin mag-charge. Kasi dala, may cellphone din ako dyan na iPhone. Dala ko yung iPhone nila para i-testing ko. I-charge natin ngayon. Ito mga katropa, kasaksak na sa chargeran. Ayan o. Ayan, kasaksak na. Ngayon, yung dalawang cellphone na dala ko para sa lobat. Ngayon, sabay natin ngayon i-charge. At titingnan natin kung gaano ba kabilis mag-charge. Yan, yung oras ngayon is yan, alas siyete labing-walo yung oras. Yan, tingnan natin kung ilang oras bago mapuno yan. Ito yung dalawang cellphone na i-charge ko mga katropa. Yan, dalawang iPhone. Ngayon, sabay natin siya isasaksak. Malalaman natin seven eighteen nag-start kung anong oras siya mapuno. Para, sabi kasi dito, fast charger. Yan. Alright, so update ko na lang kayo mamaya mga katropa kung legit itong charger na na-order natin na iPhone. Okay, alright. Sinaksak na natin. Ayan, oh, umilaw na siya eh. Yan, umilaw na. Ibig sabihin gumana. Yan. Tapos, yung isa naman. Umilaw din. Ibig sabihin gumana rin. Yan. Tingnan natin. Sabay dalawa yan para sa lobat kung seven eighteen tayo nag-start mag-charge. Mamaya update ko kayo mga katropa. Mga katropa, tapos na. Full charge na siya. two hours and fifty minutes din ang tinagal niya. Pwede, pwede. Legit naman siya. Okay naman siya. Alright. Yan. Kaya hanggang dito na lang yung aking video. Update tungkol dun sa in-order ko na charger ng iPhone sa TikTok. Okay naman. See you next vlog. Bye-bye.